Unahin ho natin when it comes dito po sa edad. Kumusta ho, sir? Ano po yung edad na pwede na hong mag-donate ng dugo kung sakali po?
Yan. So yung 18 years old pataas po, pwede po silang mag-donate. Pero yung mga senior citizen po na first time na magdo-donate, no, hindi po yun na natin na kukunan. Pero pag regular donor po sila, for example, 60 years old, pero regular donor, kinukunan pa rin po natin sila ng dugo. So yung mga 18 pababa naman po, no?
Mm.
So for example, 16, 17 years old, pwede pa rin po silang mag-donate ng dugo basta't meron pong parent consent o yung guardian consent.
Mm. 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 Opo, sir. Mga kuwan ho yan, sir, up to ano po yung below ho niya? Pwede ba yung 12 years old or ano po? 16?
16 years old po, 16, 17. So yun lang po yung may guardian consent.
16, 7.
Pero yung 15 pababa, hindi na po natin kinikita yung ganong edad.
Ah. Oho.